Tugpa. Aray ko. Hi, good morning, mga ka-cooks. So, kamusta kayo dyan? So, sa ngayon, sa vlog na 'to, manghuhuli tayo ng ibon. Ibon na kulasisi or kusi. So, wala tayo ngayon sa Tanay, Antipolo. So, nandito ako ngayon sa probinsya namin, sa Leyte. Nakipag-ano yung tiyuhin ko na manghuli daw kami ng ibon. So, kung makakahuli man ako, kung makahuli man tayo, siyempre, papakawalan rin natin. So, may bago pala akong alaga na kulasisi. Ito yung lalaki. Yan, binili natin. Ganda ng view. Tara, let's go! Sumasabay siya. Ay, huwag kang lumipad.
A few moments later.
Wit, wit, wit. Yun ang sabi ni Norman, maganda daw wit-wit na ito eh. Tama na, dyan na, dyan na. Ayun na, kiyo, kiyo.
Ano? Yun, oh. Lalaki, Lalaki, lalaki.
Libot nga. Ito man.
Ay na. Ay, layaw, iraw.
Duro diretso man.
Iraw. Iraw, Iraw.
sus. Balik.
Aray, iraw to. Iraw to. Diri, diri kondisyon akon. Man kasi. Akon. Tas man.
Ano to na akong kusi? Ito man.
Akon kusi. Tatawag din ak liwat.
Yung ko lagi ay pag-ibutang nga dati mo.
Oo. Baka dito. Pagod, hindi bira. Lawit pagod.
Ay, la pagkiwa. Kung kumanhi.
Ay na.
Man, kapon. Aray.
Sus.
Ito na lang. Ito, ito, ito.
Dito gawas. Ito, hindi kita na kan Frankie, oh, gintadtad. Mabalik adto. Ay na. Hiraw man.
Adi gihapon, ada.
Kakaabot ito. Pinanawag.
Nawara man.
Pakadto. Iraw.
Ari ano?
Iraw.
Ba naman to kanina bumalik na?
Diri. Babae.
Bayan, may layaw na, may layaw. Makadi akon. Tugpa. Aray ko. Diri iraw, tiyo. Diri iraw. Bumalik, bumalik. Di siya iraw. Dumiretso. Oh. Ayan, di kami nakahuli pero daming dumaan na kulasisi. Sinubukan lang natin tong bago nating alaga. Wow, pogi. Lalaki, puro lalaki.
Nakada nakakulop kami, pinatugtog ka. Ikaw ko ito pinatugtog.
Ha? Ganda ng view.